Mga ita naman yung kalaban namin dito sa Aglalana, Dumarao, Capiz. Sobrang galing yung mga ita dito guys. Kahit ita, kinakalaban na namin guys, walang pili ito. Yes on guys, for today's video, mga ita na naman yung kalaban natin guys. Kahit kalag-kalag, continue pa rin yung set natin <laughs> yan guys, walang absent.
Kahit
At siya nga pala, papunta kami yun sa Aglalana, Dumarao, kung saan makita yung lugar ng mga ita.
at kung dito at
Ito pala kami dumaan sa bayan ng Dumarao. At sa mga gusto makipag-sit sa amin guys, again, mas priority namin yung Dispiras, Fiesta, Opening Liga. Comment down below pag mayroon kayo guys.
comment guys.
Ito yung gym ng Aglalana.
Pero
Pero hindi yan yung laruan natin dahil papasok kami sa lugar ng mga ita. At dito nyo talaga makikita yung bahay ng mga ita.
at
Sobrang lalaki talaga guys. At pagdating na namin dito sa court, ang dami na pala mga taong umaantay sa amin guys.
at
At ito yung court nila dito.
at to siyempre
Challenges ito bawat team. Siyempre sa hindi katagalan, start na ng laro natin guys.
Oh, perteglan ng rin.
Hindi man wala ko pod. Ha?
Bang.
Mga player siguro ito ng kalaban namin guys, sobrang gagaling.
Ako na kinapagod ah.
Grabe naman yung galaw ng kalaban namin. Pinaikot yung bola sa ere. At ipinasa sa kasama kaya libre. At gumalaw ng Pinoy step na kasama niya, hindi pa pumasok.
at
At nakascore kagad yung kasama ko.
oh point
Ito naman yung idol ko guys, dumidribble. Pinasa sa kasama. Tumira naman yung kasama. Bang! Puklo.
to
Tumira naman si Boy, one point naman para sa amin. At nakapalot na naman yung kasama ko guys.
at
Ano mata na bakas na. Uy. <laughs> Ay, kamalasan na.
Hindi pumasok kaya yung sa amin yung bola. Tumira yung kasama ko, one point na naman.
eight
Ito na naman yung idol ko, pinaikot-ikot niya naman yung bola sa ere. Grabe.
Ay, palas not over.
Grabe yung kalaban namin guys, nag behind the pass, grabe. Kaya nakalibre yung kasama niya, kaya naka-easy one point sila.
Bukas, pero meron talaga. Walang tao kasi doon eh.
Tuod na gid. Dapat yung dakdak na no.
Ito naman yung idol ko kasi dumadala naman ng bola at nag Pinoy step kasabay ng paluwa. Pero sayang hindi pumasok.
Doon. Oh, travel.
Line goal pa to gamit to. Ay, pakman! Kanyang, kanyang, yung naupat na nakuha na ba?
Parang ayaw maniwala ng audience na ganun yung nangyari guys. At nakatira pa yung kasama ko kaya easy one point.
Bye.
Highlight.
Ito yung para sa last namin guys, tiniraan ko sana hindi pumasok. Buti lang na follow up na kasama ko kaya game ball kami. Kaya ikalawang game na ito guys, hindi na mga ito yung kalaban namin guys, pure na talaga ito.
Bang.
Sobrang daming chicks pala dito guys. At ito yung game ball para sa pangalawang game guys. Patas lang yung laro namin. Nice game talaga yung game namin.
Shout out, shout out sa Rafael, shout out sa Rafael.
Nice. Tol, tol. Shout out, shout out. Shout out, shout out. Shout out, shout out.
So paano na yan guys? Kita-kits tayo for next dayo and next video and bye-bye.